Ayan, videohan natin ang ilog, kakabsat, oh. Nakakatakot. Tuyong-tuyo na ang bundok, kakabsat, oh. Ayan, tuyong-tuyo na, oh. Wala na. Tuyong-tuyo. Ayan na, naliligo ng mga kasama ko sa ilog, oh. Pwede makmakan. Pati ilog, kunti na lang ang tubig. Adalam, la. Hmm. Ayan, oh. Ayan ang bundok dito sa ilog dito sa Suyo, Ilocos Sur, kakabsat. Yan, oh. Mm. Kangkanta ni Don Ginain. Ayan ang resort na pinunta. Yan na na ti resort san Mac? Ha? Lipay. Lipay? Ay, won. Amo iti lipay. Mula daday. Ay, ayam ni dubing kami. Wow, yun ang lipay. Ang saan. Mga kahoy na laruan ng mga bata kami. Pero ngayon wala na. Hindi na alam ng mga bata yung nalaruin. Lipay. Tubo sa bundok. Oh. Summer na sa kabsat. Tuyo na ang bayan si Makmak. Oh. Ang hari ng kagubatan. <laughs> Ayan. Masarap maligo pag summer. Malamig ang dito sa ilog. Ah. Awan mo, kwan. Ang agtataya. Sarap maligo. Malamig. Ah. Sa gitna ng bundok ito, kakabsat. Ang labasan nitong agos ng ilog na ito ay sa View, Tagudin. Yun yung Amburayan River. Doon bumababa lahat ang ilog, ang tubig ng ilog dito. Ayan, ah. Ito ang palibot. Yan. Mga puno ng akasya, makapara, napakarami, oh. Hindi masyadong mainit pag dito ka sa bundok. Maraming punong kahoy. Yun yung daanan ng tubig tawid sa mga kabahayan. Yan, oh, parang wire ng kuryente pero tubo ng tubig. Yan. Okay.